And titikman na po natin. Mm. Linamnam. Hi! Magandang araw mga kasutil! Welcome back to my channel! Today's video po ay ako po ay magluluto po ulit ng ginataang puso ng saging. Yung version ko pa din po yun. Pero this time po ay lalagyan ko naman siya ng alid or tuyo para po mas malinamnam at mas masarap pa siya. Ayun. Uh, bali, mag-re-ready na po ako ng mga ingredients niya na nilalahok ko sa, sa luto kong ito. Samahan niyo po ako at ipiprepare ko na yung puso ng saging. Magandang araw po sa inyong lahat. Magluluto naman ng gulay na puso. Kumuha po tayo ng asin, rock salt, para to ito natin gagayatin yung puso. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng mantika itong ating kutsilyo. Ilalagay ko yung use oil. Pinag-adobohan ng mani. Ayan.
Ito na po, mag-uumpisa na tayo magluto ng ginataang puso ng saging. Gagata natin. This time po, lalagyan natin ng alid tuyo. Yan. Tapos, ma meron po tayong uh, oyster sauce, dark sauce. Ito po ay konting patis, pampalasa, and suka. Ito po yung version ko ng ginataang puso ng saging. Hindi na naman nakapagkayod. Kaya yun na lang. Yung handle, ano pa din eh.
Masyadong maliwanag. Against the light kasi. Nilagyan ko po ng konting luya. Ito pong siling yun na pula ay tabasco. Tapos lagyan na po ng siling pangsigang. Kamatis. Kapag po nagagata ako ng gulay, tulad nga ng sabi ko dati, ay sadya pong marami akong mag-, naglalagay po ako ng kamatis. Ito po yung sa gusto ko. Marami. Ayan, luto na po itong kamatis. Lagay na po natin itong puso. Lagyan po muna natin ng kaunting tubig. Palalambutin lang natin muna siya. Konti lang. At tatakpan natin. Lagay na po natin ang mga pampalasa. Ito, dark sauce, oyster sauce, konti lang patis, at vinegar. Lagi po ako naglalagay ng vinegar kapag nagluluto ng may gata. May kaunting vinegar. At paluto na kasi. Malambot na siya eh. Lagay na po natin ito.
Gata. Kunti lang muna lalagyan natin. Mamaya natin hahabulan ng ano kapag ka medyo iba na. Hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot. Dagdagan natin ng gata. Lagyan po natin ng kaunting rock salt para mabalanse ang kanyang lasa. Ilagay na po natin itong alib o tuyo. This time po nilagyan ko nito. Dati wala. So, ito lang ang ini-add ko. Tuyo. Pero same ingredients po yung aking nilagay. Palagi po ako nagluluto nito eh kasi paborito ito ng asawa ko. Paborito namin. Namin ng mga ate ko. Ayan. Ang puso ng saging. Super linamnam. Oo lang. <laughs> Sarap. Ayan nga po, kasutil. Ah, tapos na po akong magluto nitong aking ginataang puso ng saging. And titikman na po natin. Dito ko na lang po titikman. Lalagay sa pinang. Lagyan ng tuyo. Konti lang, tikim lang naman eh. Mm. Linamnam. Talagang fantastic ako maggata nito. Tamang-tama sa anghang. Kasi hindi po pwede kay Habi yung, yung napakaanghang. Ito ay mild lang.
Paano po mga kasutil? Hanggang dito na lang ulit. Ayan. Sa mga subscriber ko po at uh, viewers po na nakakarating hanggang dulo, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi po nakakarating, maraming salamat din po. And God bless po sa ating lahat. As usual, dadalhan po natin ang aking ate. Yan, bibigyan natin ng kabahagi. Mahilig din po siya dito. Kung ako ang nagluto. <laughs> Ah, sabi niya, masarap daw po akong maggata. Dadalhan na po natin ang aking ate nitong kanyang kabahagi ng puso. Tara po, samahan niyo ako. Ito po, dadalhin ko na. Tulog daw po ang ate ko. Kay step ko na lang iaabot. Step ah. Ligo. Luto ko na eh. Nadalhan na po natin ang kabahagi ng ate ko. Yan lang po sa araw na ito. Mamaya ako mamaya bas.